Yon, magandang gabi sa inyo guys. Ito for experience lang ha. Tuturuan ko kayo ng technique para sa ano, sa manas. Yan. Kasi meron tayong na ano na kaibigan nagkaroon ng manas. Eh, hindi niya daw po alam kung paano mawala. Eh, nabigyan natin ng solusyon. Pero ito, bibigyan ko kayo ng tips. Papakita ko sa inyo kung paano mawala yung pagmamanas ng paa nyo at paano nyo malalaman. Ito yung halimbawa natin doon sa tropa pets natin na si Kuya Archie. Yan. Lapit ka dito para makita nila. Halimbawa po yung pagmamanas po ng paa nyo, dito po nag-umpisa yan sa may buto rito. Pindutin nyo po dito. Yan. Pag yun po, ito po ay lumubog, ibig sabihin may manas. Ngayon, para mawala yung pagkamanas niya, kailangan higa ka, Brad. Pahiga natin, kailangan yung ano natin, dito yung paa, dito yung paa. Yan. Kailangan po, naka 90 degrees yung paa nyo. Taas mo pa ng konti. Yan, 90 degrees yung paa nyo. Nakaganto po siya. Mas maigi po, mas mataas po kung meron kayong unan. Yan, katulad ito, naka-ready na akong unan. Yan. Kailangan po nakaganyan po yung paa nyo para yung pressure po ng dito sa paa nyo is bumaba. And then, kasi po kaya nagmamanas po yung paa is dahil may tubig po na na-stuck dito. Para ho bumaba po yung tubig, kailangan natin itaas. Itataas po ng ganito para yung tubig po bumaba. At pag naman po ay bumaba, kinabukas, pagkatapos po noon, iihi nyo rin po. Pero yun po ay 15 to 30 minutes po. Mararamdaman nyo naman po yun, yung pag-ihi nyo, pag natapos na kayo sa oras na yun, iihi nyo na rin po yung tubig na nanggaling po sa pagmamanas ng paa nyo. Pero, mas maganda rin po nun, i-massage nyo po siya. Ngayon po, kung mag-isa lang po kayo sa bahay, i-massage nyo po siya ng papagento. Yan. I-massage nyo siya ng papagento pababa. Yan, papagento, katulad po ng ginagawa ni Boss Archie.
Yeah.
Yan. Tapos kung may kasama naman po kayo, pwede naman po na papagento. Umpisa ko dito, imamassage nyo pababa. Para po yung tubig po na nanggagaling dito sa pagmamanas is mawala. Kaya rin din po nagkakaroon ng manas ang isang tao. Base po sa nakikita ko rin po at na ano ko po sa mga ano, sa mga ugat-ugat po yan, yung pressure po ng ugat natin hindi po makatakbo, makadaloy ng ayos. Mas maigi po na mag-ehersisyo po tayo, lalo po sa umaga. Huwag po sa hapon kasi mamamaga po talaga yan. Mararamdaman nyo na pag nagsuot kayo ng sapatos, ang laki ng paa nyo. Masikip kasi doon na po may manas kayo. Yun po, maiksing tip po para po kay Rhon Adventure. Sana po may natutunan kayo sa amin ni Tol Archie. Yan.
Yeah.
Kaya mo ba tumayo ng ganyan? <laughs> Okay, maraming salamat po.